Hello mga kalalabs! May panibagong isi-share naman po ako sa inyo dahil marami at kadalasan po sa inyo bakit nagtatanong kayo na nag-publish kayo doon sa inyong in-stream ads nagiging reels. So mga kalalabs, uh, ito po ay nasa settings natin. Baka hindi nyo pa alam, lalong-lalo na sa mga baguhan. Ituturo ko po sa inyo kung paano siya gawin para kahit uh, short video ay ma-post pa rin natin doon sa ating in-stream ads. Dahil sinubukan ko ito, ito ay aking experience lang din at isi-share ko talaga sa inyo. So mga kalalabs, ang ating kasing, um, nakasulat kasi sa ating settings doon, video less than ninety seconds can be posted as reels. So kung kapag hindi natin yan ma-change ang settings na yan na may tatlong pinagpapipilian, ay magiging reels talaga ang ating mga short video na hindi umab-, uh, hindi, uh, less than ninety seconds. So mga kalalabs, itong ituturo ko po sa inyo ay dapat ninyong uh, puntahan din ang inyong settings para ma-change nyo rin po ang inyong mga Uh, ano nga ba to? Settings nito para kahit uh, less than, uh, hindi less than, kahit uh, wala pang ninety seconds ay pwede pa rin siyang ma-publish as in-stream ads. Guys, sa akin nga, nilagay ko rin yan siya. Mayroong mga short video din akong nilagay dito sa aking in-stream ads. Kapag wala akong maisip na ipopost dito sa aking in-stream ads, short video ang aking ilalagay, pero magiging, uh, hindi na siya magiging reels. So ito mga kalalabs, puntahan nyo po ito. Dito tayo sa ating news feeds. So ayan, pindutin po natin yung maliit na profile dito sa taas, yung aking nilagyan ng arrow. And after that, mapunta tayo dito. Pindutin natin yung settings. So after mapunta natin yan sa settings, pindutin mo po yung page settings. Or sa profile, meron din yun doon. So after that, scroll down mo lang. Hanapin mo yung media and contacts ito. So, pag pindot mo po nito, uh, scroll down natin. Sundan nyo lang po ang aking ituturo sa inyo. Nilagyan ko naman po ng mga arrow para ma-change nyo po ang settings ninyo. So, dito mga kalalabs, sa baba mga kalalabs, ay mayroong tatlong pinagpipilian. Ayan, sabi ko nga, uh, video less than ninety seconds ay pwede siyang magiging reels. So, depende po sa atin kung ano ang pipiliin natin dyan. Kapag mag-post pa tayo sa ating in-stream ads na less than ninety seconds, ay pwede natin piliin post as reels. Ganito. Pero para sa akin, para ma-post nyo ang inyong short video na hindi siya magiging reels doon sa inyong in-stream ads, ay ito po ang inyong pipilian. Post as Uh, publish as post. Kung ano ang pinindot nyo doon, kung dito kayo sa in-stream ads dumaan, in-stream ads siya po. Hindi siya magiging reels. So, ayan mga kalalabs, I hope makatulong po sa inyo na ma-change nyo rin yung settings para uh, wala kayong maisip sa inyong mga short video or sa inyong in-stream ads. Pwede naman ang short video na hindi siya magiging reels dahil na-change nga po yan ang settings natin. Dahil dati pwede naman talaga short video lang, mayroon na siyang uh, ads or hindi siya magiging reels. So ngayon mga kalalabs, alam nyo na. Don't forget to follow me.